Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Mabilis ang kilos at puno ng enerhiya ang iyong araw. Gusto mong matapos agad ang mga bagay at ayaw mong inaantala ang plano. Maaaring madali kang mainis kapag may humahadlang, pero mabilis din ang iyong pagbangon. Sa trabaho, natural ang pagiging masigasig at matapang. Sa relasyon, gusto mong ipakita ang pagmamahal sa gawa kaysa sa salita. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang tiyaga at kontrol sa emosyon ay makapagbibigay ng mas maayos na resulta. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Mas pipiliin mong manatili sa tiyak at komportableng paraan. Hindi mo gusto ang biglaang pagbabago kaya mas gusto mong planado ang lahat. Mahalaga sa iyo ang seguridad at maingat ka lalo na sa usaping pera. Sa trabaho, maaasahan ka at hindi ka madaling magpabaya. Sa pag-ibig, ipinapakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng oras at alaga. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang tibay at tiyaga ang magiging puhunan mo sa anumang sitwasyon. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Masigla ang isip at gusto mong makihalubilo sa maraming tao. Mahilig kang makipagpalitan ng ideya at mabilis kang makahanap ng sagot sa mga tanong. May posibilidad na magsabay-sabay ka ng gawain at kulangin sa konsentrasyon. Sa trabaho, nakikita ang talino at galing mo sa pakikipag-usap. Sa pag-ibig, nais mo ang bukas na komunikasyon at madalas ay gusto mo ring kasama ang iyong kapareha sa lahat ng aktibidad. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapaalala na ang malinaw na focus ay magdadala ng mas tiyak na tagumpay. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Lumalabas ang iyong pagiging sensitibo at madaling makaunawa ng damdamin ng iba. Mas pinahahalagahan mo ang kapanatagan ng pamilya at ang pagkakaisa ng mga tao sa paligid. May posibilidad na maging emosyonal ka, pero dala ito ng iyong malasakit.
Sa trabaho, mas nakikinig ka sa kutob kaysa sa plano. Sa relasyon, malalim ang iyong pagmamahal at hindi mo hinahayaan na mapabayaan ang taong mahalaga sa iyo. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang tunay na lakas ay makikita sa iyong kakayahang magmahal ng tapat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. Puno ka ng kumpiyansa at handa kang humarap sa mga hamon. Nais mong ipakita ang kakayahan mo at natural ang paghanga ng iba sa iyong presensya. Maaaring maging dominante ka minsan, pero ginagawa mo ito para sa magandang layunin. Sa trabaho, nagiging inspirasyon ang sigasig mo. Sa pag-ibig, gusto mong iparamdam na ikaw ay tapat at maaasahan. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang tunay na liwanag ay mas mahalaga kapag ibinabahagi sa iba. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Nangingibabaw ang iyong pagiging praktikal at detalyado sa bawat kilos. Gusto mo na maayos at klaro ang lahat bago ka kumilos. Maaaring madalas kang magbigay ng payo o puna, pero ang layunin mo ay mapabuti ang sitwasyon. Sa trabaho, mahusay ang iyong organisadong paraan at dedikasyon. Sa pag-ibig, ipinapakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng pag-aalaga at simpleng gawa. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang pagiging maingat at masinop ay proteksyon laban sa pagkakamali. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Hinahanap mo ang balanse at ayaw mong magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Mahalaga sa iyo ang maayos na relasyon at kaya mong magsakripisyo para sa kapayapaan. May posibilidad na mahirapan ka sa pagpili, pero ang layunin mo ay walang masaktan. Sa trabaho, maganda ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Sa pag-ibig, mahalaga sa iyo ang respeto at pagkakapantay ng damdamin. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang pagkakapantay at mahinahong isip ay magdadala ng maayos na resulta.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Matindi ang iyong determinasyon at hindi ka madaling magpabaya. Mas gusto mo ang tahimik na paraan ng pagkilos kaysa sa mga walang saysay na gulo. May kakayahan kang lumaban para sa tama, ngunit alam mo rin kung kailan mas mainam ang pananahimik. Sa usaping pera, ayaw mong masangkot sa komplikadong sitwasyon. Sa pag-ibig, tapat at malalim ang iyong pagbibigay ng damdamin. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang lakas ay nasa tamang oras ng pagkilos at pananahimik. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Malawak ang pananaw mo at nais mong makaranas ng bagong karanasan. Mahilig ka sa kalayaan at masaya kapag may bago kang natututunan. Minsan ay padalos kang kumilos, pero dala ito ng pananabik sa pagbabago. Sa trabaho, magaling kang magbigay ng ideya na may mas malawak na pananaw. Sa pag-ibig, nais mo ang bukas at tapat na ugnayan na walang sobrang higpit. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang paglalakbay ng isip at puso ay mas matibay kapag may direksyon. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Nangingibabaw ang iyong sipag at disiplina. Gusto mong sigurado ang bawat hakbang at hindi ka natatakot maglaan ng oras para sa maayos na resulta. Hindi ka basta sumusuko at seryoso ka sa bawat tungkulin. Sa trabaho, nakikita ang iyong dedikasyon at maingat na pagpapasya. Sa pag-ibig, pinapakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng pagiging responsable. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang matibay na pundasyon ang susi sa pangmatagalang tagumpay. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Gusto mong makilala sa kakaibang paraan at hindi ka natatakot lumihis sa nakasanayan. Mahilig ka sa bagong ideya at nakikita mo ang mas malawak na pananaw kaysa sa iba. Minsan ay nagmumukha kang malayo ang loob, pero tunay ang malasakit mo sa ikabubuti ng nakararami. Sa trabaho, natural ang pagiging malikhain at bukas sa pagbabago. Sa pag-ibig, mahalaga sa iyo ang respeto at pagkakaibigan. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa bukas na isipan.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Madali mong nararamdaman ang emosyon ng iba at likas ang malasakit mo. Malapit ka sa imahinasyon at mahilig kang gumamit ng malikhaing paraan. Minsan ay nagiging sobra ang pag-aalala, pero ito'y galing sa malalim mong malasakit. Sa trabaho, nagiging malikhain ang iyong paraan ng pagharap sa mga bagay. Sa pag-ibig, tapat at maalaga ang iyong pagbibigay ng damdamin. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang kabutihang loob ang pinagmumulan ng tunay na lakas.